Alamin ang manifestations at mantra ng ilang All-Out Sundays barkada dito. Fiercer, bolder, at leveled up ang manifestations ng ilang All-Out Sundays barkada para ngayong 2025. Isa na riyan si Asia's Limitless star Julie Anne San Jose na may mga pinaplano ng mga concert here and abroad, at maging ang pagbabalik serye ng singer-actress ngayong taon. Ngunit ngayong 2025, sinabi niya sa panayam nila kay Nelson Canlas para sa 24 Oras Weekend nitong January 4 na mas pagtutuunan rin niya ang kanyang mental health. "This year, I wanna focus on EV growth and sa kung ano yung magpapa-calm ng isip ko or sa peace of mind," sabi ni Julie. Isang bagong single naman ang regalo ni Rita Daniela sa kanyang fans ngayong January at ipinangakong magiging mas mabuting ina siya sa anak na si Uno. Dala-dala rin ng Widow's War actress ang mga leksyon na natutunan niya sa 2024 ngayong 2025. "Dun tayo sa tamaan kung ano man yun, dadalhin ko yun ng buong puso, ng may pagmamahal at pagtitiwala sa Diyos," pahayag ni Rita. Pag-angat naman sa challenges ang natutunan ni Shining Inheritance star Kyline Alcantara noong nagdaang taon at sinabing mas na-appreciate niya ang sarili ngayon dahil sa mga pinagdaanan noong nakaraang taon. "It was pretty raw at first, rebuilding myself again as a person and as an actress, but throughout 2024, I thought that God was there with me," sabi ni Kyline. Magbabalik naman sa entablado ng teatro si Mark Bautista ngayong taon at ibinahagi ang kanyang mantra ngayong 2025, to do what he loves. "Ang iniisip ko ngayon is to work harder, travel more, create more art," sabi ng singer-actor. Sa pag-level up ng mga Kapuso stars, mas dapat abangan ang mga mas bonggang pasabog at performances nila sa All-Out Sundays. Sabi ni Asia's romantic balladeer Christian Bautista, mas dapat abangan ang Days ngayong taon dahil we're gonna do a lot of different things. It's not gonna be your usual Vic. Manood kayo, and it's not gonna be the usual opening, it's not gonna be the usual reduction numbers, laging merong different flavors, sabi ng singer. Pag-amin ni Ysabel Ortega, isa sa mga mantra niya ngayong taon ay maging isang better performer, hindi lang sa kanyang mga projects, ngunit maging para sa naturang Sunday Noontime Variety Show. "Definitely. Sobrang daming pasabog po ngayon sa All Out Sundays, especially now na 75 th anniversary ng GMA. Marami po talaga kaming pasabog," sabi ng aktres.